Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagre-relax na nga po ngayon, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong player na gustong gusto na nga po talagang tumulong kay LeBron James sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, tuluyan na rin naman ngang pasok ang Boston Celtics sa playoffs ng Eastern Conference at wala rin naman nga pong ibang kupunan ang may kakayahang makadikit sa kanilang kasalukuyang record, ay pwedeng pwede na rin naman nga na pong mag-relax ngayon ang kanilang team sa kanilang mga natitirang laro ngayong season. At mukhang ito na rin naman nga po ang kanilang ginagawa ngayon, gayong sa kanilang pagkapanalo pa lang nga po sa kanilang huling game laban sa Washington Wizards ay hindi na nga po nila dito pinaglaro pa ang kanilang mga players na sina Kristaps Porzingis at maging si Jaylen Brown. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay plano na rin naman nga po ng kanilang team na hindi na rin paglaruin ngayong araw sa pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa Detroit Pistons ang kanilang superstar na si Jayson Tatum. Kinukonsider na rin naman nga po nilang pagpahingahin na rin ang ilan sa kanilang mga players sa kanilang mga susunod na game. Sa ganyang paraan nga na po ay mapapanatili nga po nilang maganda ang pangangatawan ng kanilang mga players at maiiwasan nga po nito ang mga injury na posible nga po nilang matamo sa kanilang mga laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na gustong gusto na nga po talagang tumulong kay LeBron James sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa pag-struggle ng Lakers na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laro, sa pagkakaroon nga po nila dito ng 5 wins at 5 losses na record sa kanilang last 10 games, ay nagkakaroon na rin naman nga po sila ng malaking problema sa kanilang lineup sa sunod-sunod nga po ng pagtatamo ng injury ng kanilang mga manlalaro. Kaya dahil nga po dyan ay ginamit na nga po itong oportunidad ng kanilang dating player na si Dwight Howard na ipagpatuloy ang kanyang pagpilit sa front office ng Lakers para kunin siya nito ngayong season. Sa katunayan, ipinost pa nga po niya sa kanyang social media account ang kanyang mga highlights noon sa Lakers upang sa ganon ay makumbinsi nga po niya si LeBron James at maging si Rob Pelinka na bigyan siya nito ng bagong kontrata sa mga susunod na linggo. Bali umaandar na rin naman nga na po ang oras bago magtapos ang regular season at magsimula ang play-in tournament at playoffs, kaya kailangan na nga po nilang magmadali sa pagkuha sa kanya ngayong season habang available pa ito sa free agency market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.